Dahil sa dami ng damit ni Madam, kulang na lang magtayo na siya ng ukay-ukayan. Akala mo kasi Madam nakakayaman niyang madaming damit. Isa pa tong pusa ni Madam, ang sarap ng buhay. Eh paano ba naman kasi yung madam nyo? Bili ng bili, order ng order ng mga damit. Ayan tuloy, wala nang mapaglagyan. Kaya ang solusyon, ipapamigay na lang. Ang talino mo talaga, madam. Mm-mm. Tapos, sa laki ng ref ni madam, wala nang laman. Pero ang nakapagtataka, wala nang ang kakainin pero madami pa ding hugasin. Napakamalas mo naman, madam. Dahil mautak tong madam nyo, ang naisip niyang solusyon ay lumayas na lang sa mansyon. Napagod at tinamad na si madam na tumira sa isang mansyon. Pero ang totoo niyan mga kapilingon, wala na kasing makain sa mansyon. Tinamad na din si madam mag-cooking show at magluto ng ulam. Kaya mas pipiliin na lang niyang gumala at i-explore ang Mother Nation. Kaya walang pinoproblema yan si madam eh. Kasi nilalayasan niya lang yung mga problema. Dahil pareho kaming pinagdadaanan ng kaibigan ko, abay sinama ko na para damay-damay na lahat. Wala nang makakapigil sa amin for the go na. Dahil barko lang ang pwedeng sakyan papunta sa pupuntahan namin. Abay hindi na nag-inarte si madam. Kung pwede niya lang languyin, nilangoy na niya eh. Kaya pagkasakay ni madam ng barko, nag-sleeping beauty na kagad siya. Kaya pagkagising ni madam, wala na siyang katabi. Dahil nakarating na sa destinasyon, abay bumaba ka na ng barko, madam. Minsan hindi ko din to maintindihan si madam. Basta-basta na lang aalis. Yung tipong hindi talaga pinagdesisyonan yung buhay. Tignan nyo, andito na pala sa Dumaguete yung madam nyo. Pumunta ng Dumaguete kasi wala nang ulam sa mansyon. Hindi to basta-basta gala lang mga kapilingon. Napakaswerte pa ni madam kasi sinundo pa siya ng isang diyosa. Buti na lang talaga baka kasi maligaw yung madam nyo dito sa Dumaguete. Andito kasi sa Dumaguete ang solusyon sa problema ni madam. Dahil andito yung isa sa mga natikman niyang masarap na lechon. Kaya kinabukasan inabangan niya talaga yung pag-ikot-ikot ng lechon. Baka kasi makawala pa. Lalo pat ito lang talaga yung pinunta ni madam. Hindi lang lechon ang meron sila dito. May dinuguan, lechon paksiw, paklay at marami pang iba. Pwedeng pwede ka ding makabili ng lechon dito. By kilo.
Kaya lang laging ubos ka agad.
Isa kasi to sa sikat na lechonan dito sa Dumaguete, ang Gutib Lechon. Kaya si madam hindi na nakapagtiis pa.
Sisimulan na niyang titikman itong lechon na ito. Hindi na natin to patatagalin. Kaya uunahin tikman ni madam yung balat.
Malutong. Malambot!
Grabe tong lechon na to, mapapadami na naman ang kain si madam. Kaya itong kaibigan kong si Maria Gaga, hindi na nakapagtiis, tumikim na din.
Mm, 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 mm.
Hindi talaga tinantanan ni madam yung balat dahil sa sobrang lutong.
Worth it na worth it yung paglayas ni madam sa mansyon.
Basta nung natikman na ni Madam yung lechon, nalimutan na niya yung mga problema niya. May merienda din pala silang tinda dito, katulad nga nitong burger.
Hala, may burger din.
Hindi din pinalampas ni Madam at tinikman na niya. Bakbakan na talaga tong mga kapilingon, go.
Sarap, be!
Damihan mo yung pagkain mo, Madam. Pumunta ka pa talaga sa Dumaguete at dinayo mo pa talaga to. Pero sa totoo lang, kain talaga yung pinunta ni Madam dito.
Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap! Diba? Bongga!
Dahil sa sobrang sarap ng lechon, nagbaon na si Madam pauwi, go.
Gutim Lechon located at Bulok-Bulok, Sibulan, Purok seven, Cruising, Judyville, Subdivision, Dumaguete City. Come and visit now!
Dahil tapos nang kumain si Madam ng lechon, pwede na siyang umuwi. Pero bago niyan, makipagchismisan muna siya.